Patay ang isang lalaki matapos barilin ng isang pulis na naka-off duty. Ang biktima, aawat lang sana sa komosyon sa labas ng kanilang bahay. Si Bel Custodio sa detalye.
Maririnig sa CCTV ang mga nagsisigawan na tao sa Barangay Banaban, Angat, Bulacan, mag-aalas 12 ng hating gabi nitong Sabado. Maya-maya, maririnig ang magkakasunod na putok ng baril. Ang mga sumunod na eksena, wala nang malay ang isa sa mga biktima na di kalaunay idineklarang dead on arrival. Birthday pa naman ng 33 taong gulang na biktima nang mangyari ang insidente.
Na masayang-masaya siya, yung feeling mo parang wala nang bukas yung pagtawa niya. May tumawag na may nag-aaway nga doon sa taas. Ngayon, dali dali naman po umakyat sila.
Pinuntahan ng magkapatid na biktima ang komosyon sa labas ng kanilang compound para umawat. Away kabataan ang inabutan ng dalawa sa lansangan. Inabutan nilang isang off-duty police na rumesbak. Aawatin sana nila ang pulis pero nauwi lang ito sa pagtatalo.
Nakita po nila parang ganun, mainit po yung ulo ng pulis na yun. Then nung nilapitan po nila para awatin, tapos sabi po ng pulis, para po nagmataas ng boses na parang nananakot pa po na bakit parang kilala niyo ba ako? Nagbiglaan po sila ng mataas parehas ng boses.
Dito na namaril ang pulis.
Bigla na lang pong bumunat. Kinasa po niya, pinutok na po kay sa nakayapos po sa kanya.
Humandusay na lang ang isa sa mga biktima kaya nakawala ang pulis sa pagkakayapos. Sunod niyang tinarget na pagbabarili ng kapatid na nagdiriwang ng kaarawan.
Doon po niya hinanap yung isa yung kapatid. Doon po niya pinagbabaril.
Ang masaya sanang kaarawan ay naging araw ng kamatayan ng isa sa mga biktima. Nasa ospital pa rin hanggang ngayon ang isa pang biktima. Hagip sa CCTV ang pagtakas ng pulis sakay ng motorsiklo. Natunton din siya ng kanyang mga kabaro. Pero makikitang palakad-lakad pa siya habang napapalibutan na ng mga aaresto sa kanya. Naka-turnover na sa Angat Custodial Facility ang suspect.
Gumulong ang hustisya, kinulong natin, in fact, inquest natin, and then after that, ay we endorse to the PS for a motu proprio investigation for the administrative case. And yun nga, kung may ganyan man, nakakalungkot talaga, but we will not and will never condone any personnel that are doing criminal acts. Sa pamilya po ng itong krimen na ginawa po ng ating pulis ay huwag po kayong mag-alala at ginagawa po namin ang aming kakayahan para po managot itong aming personnel At in fact, i-inquest na namin mamaya, then it follows din po yung administrative case niya.
Harapin ng suspect ang patong-patong na kaso gaya ng murder, frustrated murder at kasong administratibo.
Isang bata ang naulila na naghahangad ng pagmamahal ng isang ama na hindi na niya makakamtan. Na minsan hindi na maibabalik yung kinuha mong buhay. Sana pagdusahan mo yung kasalanan mo.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.